Good morning! Good morning po sa aking mga langga, OFW Talk Show supporters na nanonood dito sa YouTube channel ko na nasa Pilipinas. Habang nire-record ko tong video ay 21:42 in the evening here ng December 26. Kaya good morning ako sa inyo. And good afternoon po sa mga ibang mga kapwa ko OFW na nasa US at good evening na rin sa mga nasa dito sa Europe, sa Middle East. Good evening din. Well guys, habang nag-aantay ako dito sa aking alagang matanda dahil sinundo ng isang anak, nagmamerienda cena sila. Pag sinabing merienda cena is snacks and dinner kasi kakain sila ng mga finger food in between snacks and dinner. Kaya merienda cena ang term sa Spanish. At samahan niyo ako dito sa aking vlog na ito habang nag-aantay ako sa kanya dahil hindi pa ako pwedeng matulog kahit late na dito. Actually, magte-10 na, quarter to 10 na. Dapat matutulog na ako pero hindi pwede dahil kailangan ko pa siyang pagbuksan dahil wala siyang susi. Habang nga nag-aantay ako sa kanya, so gagamitin ko yung mga natitirang minuto ko para hindi ako antukin. Ang pag-uusapan natin guys directly ay ang nakita ko sa isang OFW na nagba-vlog din. Ang kanyang content ay tungkol sa mga Duterte. At ito ay naging guest na po natin dito sa ating talk show. At ito po yung isa sa mga nag-comment sa kanyang comment section. Sabi niya, "Bye! Ayaw lang tagai og grabeng ngalngal. Ako pro Duterte ako pero no need gyud nga tanan na lang tagaan og issue. Ayaw palabi og padaghan subscriber. Kung ako papilion, gusto nako si Coach Oli, si Banat By, si Boss Dada og si Bisaya, si Bisdak Bisaya ito. Kay ko adto gyud sa EDSA. Kamo nga sige na mog lingkod parehas namo ni PH, parehas namo ni PH Update og ni General Perspective. Ipakita ang inyong," mahaba pa ito guys, mahaba to pero yan lang ang na screenshot ko. <laughs> Actually, natawa ako kaya ako nagka-interest nito na kunin siya at ipakita dito sa inyo at i-interpret ko sa mga nanonood na hindi Bisaya o hindi Waray. Kasi ako naintindihan ko yan eh, Bisaya yan eh. Pero ang naiintindihan ko dyan ay isang Duterte, pro Duterte na hindi bayad ha, hindi bayad. OFW siya at ang content niya simula't sapul ay na nakilala ko siya ay ang mga Duterte. So especially si VP Sara kasi paborito niya. Kaya nga noong time na gines ko siya, naka-green siya kasi maka-Sara talaga siya. So doon ito nag-comment na isang netizen. Natawa ako kasi ang sinasabi niya dyan, wag lang daw hanggang pagba-vlog ang ngalngal yung pagsasalita. Gawin din daw, para bang lumabas ka din sa EDSA siguro, o sa Liwasang Bonifacio, kung saan may mga rally. Yun ang pagkakaintindi ko dyan. Kasi yung iba daw na mga vlogger, katulad nila Banat By, yung mga pinag-mention nyo dyan, ay lumalabas, hindi lang daw sa pagdadaldal sa social media, kundi lumalabas din. Kumbaga samahan sa pagdakdak mo sa social media at samahan mo din lumabas ka. Ang punto dito kung bakit ko siya kinuha, dahil natawa ako dahil paano yan, nasa ibang bansa yan eh, yung kanyang kinomentaran dyan sa baba. Nasa ibang bansa siya, paano siya makakarating sa EDSA, kung sa EDSA man yan o sa Liwasang Bonifacio o kung saan man, o sa Congress, kung nandoon ka sa ibang bansa, tulad ko nasa ibang bansa ako. Si Miss Maharlika nasa ibang bansa, sino pa ba? Si Jojo de Guzman nasa ibang bansa. Sino pa yung mga nagba-vlog tungkol sa mga Duterte na nasa ibang bansa? Marami din. Marami, marami. So, may point naman itong nag-comment na netizen na hindi lang dapat nagngangawa tayo sa social media. Kung meron tayong pinaglalaban, dapat samahan dito na atin ang action. And speaking of action, eto na nga, meron tayong na kita na mga o napanood na mga sinusubaybayan kong matagal na dahil humahanga ako sa kanilang dedikasyon at pakikipaglaban para sa atin, para sa bayan, para sa next generation. Kaya lang, itong mga 2 days ago ko na silang na-observe na nagpaparinigan na rin. Kaya na-turn off ako na bakit ganon? Para bang ang layo na ng nilakbay mo sa pagsusubaybay sa kanila dahil humahanga ka na lumalaban sila sa katiwalian ng ating mga leaders sa ating bansa.
Pero ngayon sila ang makikita mong sila din yung magtuturo sa'yo para ma-turn off ka sa kanila dahil sa bangayan, parinigan, issue sa financial, issue sa super chat, o sa mga income sa YouTube. Parang, oh my, what is this? Bakit ito? Bakit nangyayari ito? Huwag ngayon. Huwag naman sana ngayon kung saan malapit na tayo sa peak ng ating pinaglalaban tapos magkakaroon ng division. Parang ang pangit. Parang hindi siya dapat nakikisabay o hindi sila nakikisabay sa mga ginagawa ng ibang mga kasamahan nila sa pagbo-vlog na iisa ang pinaglalaban. Kasi sayang naman yung effort ng mga iba ninyong kasamahan kung kayo mismo na dati naman magkakasama kayo ay magkakatampuhan at magkakaroon ng parinigan na magko-cause lang ng division ng mga supporters. Kasi ang mga supporters ninyo umiikot lang naman din sa inyo eh. Yung supporters ni Juan napunta kay Pedro, napunta kay Maria, sila-sila din lang umiikot. Kaya nung nireplay ko ang parehas na vlogger na nagkakaroon ngayon ng parinigan, pare-parehas ang mga taong nagko-comment. Yung nag-comment dun kay Maria, nag-comment kay Juana, pare-parehas, same people. So, ngayon, ang na-deceive dito yung mga supporters. Kasi pare-parehas nabibiktima ng mga hinahangaan nilang mga vlogger na ang pinaglalaban di umano ay para sa katotohanan at para sa bayan. Sayang naman, isa ako sa mga humahanga sa inyo pareho. Pareho ko kayo minahal, pareho ko kayo sinusubaybayan, at pareho ko kayo hinahangaan. Pero sayang kung hindi kayo magkakaayos ngayon pa na kailangan natin ang magkaisa dahil malapit na yung gusto nating makamit. Sana wag naman kayong magalit sa vlog na ito kung nagsasabi ako ng opinion ko dahil isa ako sa mga sumusubaybay sa inyo.
Sayang nga eh. Dahil nakaka-turn off. At maaaring hindi lang ako ang may saloobin na ganito. Maaaring meron din ako kapwa taga-subaybay ninyo na pare-parehas ang sentimiento. Na wag naman sana habang maaga pa mag-ayos. Wag na yung ganyan. Naiintindihan ko pareho ang inyong mga pinanghuhugutan ng mga galit at tampo. Dahil hindi naman namin talaga alam kung ano talaga ang punot dulo. Ang sa amin lang is parang kami ang nabibiktima ng mga taga-subaybay ninyo. Hindi naman lahat, kasi ang iba talaga, ang intensyon din ay pag-awayin kayo <laughs> lalo. Pero I know for sure na meron din mga nadismaya na tulad ko, na ang hinahangaan nilang mga influencer na tagapagtanggol at nagbigay lakas loob ng mga OFW. Kaya nga ang OFW todo magpadala, mag-super chat, magpa-GCash, kasi alam nila na kayo na yung magiging boses ng mga OFW na walang kakayanan mag-join sa mga rally o mga walwal sa social media kasi hindi lahat ay may talento magsalita. Kaya wag naman sana masira yung tiwala ng mga OFW sa inyo na isa sa mga bumubuhay din sa inyong mga channel dahil sila ang number one na nagsusupport sa inyo at aminin natin dahil sa kanilang pagpupuyat sa panonood ng mga vlog nyo at pagsusuper chat, pag-sticker, at pag-GCash, nabubuhay ang mga channel ninyo. Dahil kailangan na mai-maintain ang channel na maganda ang engagement para maparating sa malaking audience ang mga ipinaglalaban ninyo at isinusulong ninyo. Pero kung ganito ang aming maririnig na nadidismaya kami dahil sa parinigan ng bawat panig at same people lang din yung nanonood, nalilito ang mga taga-subaybay ninyo. Wish ko lang na sana hindi na ito lumaki na tampuhan ninyo at wag nang masyadong magparinigan ng masasakit na salita online o live para hindi na magtanim pa ng masakit na tinik sa bawat puso nyo. So ito lamang ay opinyon ng isa sa mga sumusubaybay sa inyo. Sana ay mabigyan ninyo ng pansin itong aking pasuyo o panawagan na wag na tayong sumabay sa gulo ng ibang mga taga-gobyerno na walang malasakit sa mamamayang Filipino. Yun lamang, maraming salamat and tuloy lang sa pakikipaglaban pero sana ay wala nang parinigan. Maraming salamat. Bye for now.